Hello guys, hello mga idol. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Angono. At alam nyo ba mga idol, sa November 23 ay piyesta dito sa aming lugar. At dahil walang pasok ngayon dahil Sunday, ay simulan na nating maggala dahil sa November 23 may pasok tayo at hindi ako makakauwi. So ayan mga idol, samahan nyo akong libutin ang magaganda dito sa Angono. At ngayong araw nga pala mga idol ay gaganapin ang Higante Festival. So ayan, manunood tayo ng parada mga idol. Ayan nga pala mga idol, meron dito mga pa-pre-taste, mga promo na produkto tulad ng RC, Pepsi, at Token Text at marami pang iba. So ayan mga idol, may mga mura din dyan na mga bilihin, mga tiyangge at kung ano-ano pa na gusto nyong matipuhan na bilhin. So ayan mga idol, at mamaya ay darating na yung ating mga naglalakihang mga higante dito sa bayan ng Angono. Mga idol, ang ating Higantes Festival. So mamaya mga Lodi, makikita nyo rin si Jollibee at siya ay nasa parada din mamaya. At marami pa kayong iba na makikita dito sa parada sa bayan ng Angono, ang ating Higantes Festival.
Ito. NEG 5672. Plate.
At ito mga idol, nandito tayo ngayon sa tapat ng Jollibee dito sa Angono. At dadaan yung Higante Festival at ang ating inaabangan na si Jollibee. Ayan mga idol, at konting minuto na lang at makikita na natin si Jollibee na magpaparada dito sa Angono.
Ng ating higantes, pamilya ng higante ni Mang Totoy. Nagsimula po yung mga higantes na isang pamilya. Mula sa isang pamilya, anak, asawa, yung tatay. Ngayon po ay mahigit 100 higantes ang kasama ngayong Higantes Festival 2023. Kung pwede lamang po yung mga
Ayan mga idol, ito na si Jollibee. Ayan, at nakakatuwa naman dahil talaga namang kumakaway siya lalo na sa mga bata. At naghahagis din siya ng mga candy at kung ano-ano pa na binibigay nila sa mga bata mga idol. Ayan mga idol, ito na yung mga higantes at talaga naman na nakakatuwa silang pagmasdan dahil talaga na naglalakihan sila mga idol. Dito lang yan mga idol sa Angono Rizal. Ito ang Higantes Festival dahil nalalapit na yung kapiyestahan dito sa bayan ng Angono.
Ayan, unti-unti na silang nagdadatingan mga